Ang daming kalabasa dito. Ayun. Ano naman talong. Ayun. One. Ayan, so pababa na po. Ayan, mga bagong tanim. So pero napakalawak naman ang kanilang tinaniman. Napakasipag. May bunga, ayun. So ang ganda. Maganda talaga ang tubo ng halaman pag nasa bukid. Ayan po. Oh. Ayan pa.
Good evening. So, meron na naman po akong for upload sa mga pinuntahan namin kanina. So, sana panoorin nyo. Let's go!
So ayan, so pangalawang araw na sinamahan ko to si Simon. So, kailangan kabisaduhin ko yung grupo nito at ito na lang ata yung hindi ko alam ang mga grupo. Kaya kailangan makabisado ko. So update na lang po mamaya. Ayun, so sira na ang signal light. Dapat hindi na yan pinapaayos man lang yung signal light nun. Hindi mo mapapansin kung saan papunta. Kung kakanan ba o kaliwa. So ayan, so papunta na po kami ng Berganya. So yun, doon po ata ang area nito ni Sir Simon. Kailangan natin bisitahin ang mga grupo niya para kahit papano malaman ko din kung saan banda ang mga grupo nila. Okay, so napaka ano po ngayon, maganda po ang panahon. So sana hindi po umulan para suabe lang po ang aming biyahe. Let's go! Update na lang mamaya. Ayan po, so magpapagas po ako dito sa may paakyat na ito. So ayan. So baka hindi na po kasi umabot yung gasolina ko doon sa pupuntahan namin. Ayan.
Ayan, so kakal galing lang po namin sa gasolinahan. So papunta na po kami doon sa first group niya. Ayan, ang daming pangarga nitong truck na to. So, ayan, ito dapat ang sunod na ayusin dito ang kalsada na to. Gawa ng sira-sira na naman. Ayan. Katulad po nung ginawa doon sa mga sirang kalsada doon sa unahan. Ayan, so dito na nga po kami malapit sa may papasok ng Barangay Maayod-Ayon. At ang kasunod po nito ay Barangay Tanjay. Ayan. So dito rin po, medyo malubak ang tulay na to. So update na lang po mamaya. Ayan. So kasalukuyan pong nandito na po kami sa Barangay Rizal. Dito sa malapit sa Barangay La Laguna. Ayan, so medyo paakyat po ang kalsada. Ayan po, medyo mabilis magpatakbo to si Simon San.
Ayan, so update na lang po ako mamaya. Ayan, so dito na po kami sa malapit sa Villa Heda. Ano? Ano yun? Ayan ako si tatay. Yung bata. Ayan, so may dinaanan kami doong isang tao. So, buti na lang nakita kami agad. So, tinawag kami. Ayan, so ito po yung mabilis makasira sa kalsada, yung mga tubig na yan na dumadaan. Parang nalambot din. So, ito, katulad nito, ito po yung kakaayos lang, oh. So, grabe po ang lubak dito dati. Ayan. So, hindi pa po pinapadaanan yung kabilang lane. So, baka siguro ay mabasag na naman pag dinaanan ng malalaking truck. Ayun, ang bilis ng patakbo ni Simon. Ay, magandang view dito sa lugar na to. Diyan sa baba. Ayun. Oh, gandang view. Ayan, so dito nga po kami papasok sa papunta ring Villa Espina at Vega Flor. Ayan, so dito nga yung grupo niya. Isang way lang pala. Hindi ko lang alam kung saan yung grupo niya dito sa lugar na to. Ayan, so malapit na nga po tayo dito sa may ginagawang kalsada. Ayan, so ang daming buhangin. So pag isang pagkakamali mo lang dito, slide ka. Napakadulas ng ganitong buhangin sa kalsada. Ayan. Ay, may kasalubong kaming jeep.
Ayan po, so laging basa dito sa lugar na to. Madulas. Hindi pa ako nakakapaglinis ng motor. Nakakaawa din. Kasi kinakalawang. Lalong-lalo na po ang tambutso ng motor. Kinakalawang. Unang-unang kinakalawang. Ayan, so nandito na nga po kami sa Berganya. Papasok. So, hindi ko alam kung saan ang meeting nila dito. Pero mukhang malapit na siya dito sa meeting place niya. Ayan. So, update na. So, nandito na siguro sa malapit na to. Saan? <clears throat> Ayan po, so pabalik na nga po kami. So, pupunta po kami dun sa kabilang ano. So, sako pa rin siya ng Berganya. Dun sa second group. Ayan, so papunta na po kami sa second group. Dito sa ano. Ayan. So, sako pa rin po ito ng Berganya. Paikot lang. Ah, meron din dito. Meeting. Ayan, so medyo <laughs> mataas pala dito. Pag may rayuma ka dito. Oo. Ayan. Pag may rayuma ka dito, di ka na makakaakyat o makakababa. Oh, kaway-kaway kayo dyan. Ayan. Okay, so hanggang dito na lang po. Ayan, so pabalik na nga po kami. Papunta na po kami ng last group. Ang dami po pala ditong mga pasaway.
Sa lugar na to. Ayun, so kailangan magbusina at baka may kasalubong one way. Ayun, ang bilis ng patakbo ni Simon Stans. <laughs> Siguro malapit na yan dito. Ganda talaga ng view dito sa lugar na to. Ayun, so update na lang po ako mamaya. Ayun, so dito na kami sa may palusong na kalsada. Yan. So may sira na din dito banda, oh. Ang lalim. So yung mga malalaking sasakyan lang ang nakakasira niyan. Tulad niyan sa kabila. Ah, dito lang pala. Dito. Ha? Dito? Ganda ng view dito.
<clears throat> Ayan, so pupuntahan ko na nga po at hindi nakikipag-usap yung isang client dito. Kanina pa kami nag-iintay. Ayan, so punta. Ayan, so napakadami pala dito ang pananim.
Kailangan natin mag video. Lawak ng taniman nila oh. Ayan. Ay, mga bunga ng talong. Ayan. Daming lawak ng taniman nila dito, ano. Kalabasa, talong. Ayun, hanggang dun. Ayan, so pababa na po. Ayan, mga bagong tanim. So pero napakalawak naman ang kanilang tinaniman. Napakasipag. So nagkataon lang siguro na nagipit kaya nagkaganyan sa kaganyan. <coughs> Ayan. May okra, may talong, may kalabasa. Ayan oh, pakalawak. Lawak ng taniman, may pakwan. Ayos, ito pa oh, kalabasa oh. May bunga, ayun. So ang ganda. Maganda talaga ang tubo ng halaman pag nasa bukid. Ayan po oh. Ayan pa. Dito tayo sa may balon. Ito, dito siguro sila nakuha ng pangdilig sa halaman.
Eh. Kakahingal. Kakahingal. Whew. So, hanggang dito na lang po at napapagod na ako. Ang daming kalabasa dito. Ayun. Ang dami. Tapos meron naman talong. Ayun. Dito ay pakwan.
Ayan, so kagagaling ko lang nga po dun sa taniman ng isang client. So ang hirap. Ang taas. Pero napakaganda ng mga pananim nila. Matataba. Ayun. So hanapin ko lang dito si si Sir Simon. Ayun, nakita ko na yung motor. Saan kaya to? So hanggang dito na lang po. <coughs> Ayun, so may last group pa nga po kami. May pupuntahan pa po kaming isang grupo. Ayan. So akala ko pauwi na kami, meron pa pala. Nagkakaunti ng tao sa bawat grupo. Ayan, so pal may paliko pa pala. Ayan, so nakakapagod siguro magtinda ng ganyan, yung lako-lako. So napaka-importante din po talaga ng edukasyon para makahanap ka rin ng maayos-ayos na trabaho. Yung hindi ka mahihirapan. Ayan, so medyo malayo pa pala. Kala ko ay tapos na.
Ayan, so update na lang po ako mamaya. Veronica pala ito. Barangay Veronica. Akalain mo yung ano? Saan ba tayo? Do. Sige na. Ay, may mga kabayo. Baka masipa ng kabayo. Baka ma- matigas ba yan? Sige daw. Ang ganda. Ang ganda ng view. Oh, Simon. Let's go daw, let's go. Ayan, so andito na nga po. Papatayin ko ng aking camera. Oh, kaway-kaway oh. So, pabalik na nga po kami sa branch. At ako'y inaabot na naman ng gutom. Nagugutom na ako. Sa mga sa mga hindi pa kumakain dyan, kumain na. Ako kakain pagka uwi na. Ayan, so ito po ay Barangay Veronica. Ayan, so update na lang po ako mamaya. Ayan, so nauna na nga po ako dun sa kasama ko gawa ng may dala ako mabigat. Okay, so dito po ang pa-Veronica. Ah, dito sa may ano.
So hanggang dito na lang po ang aking video. So maraming salamat po sa pagtangkilik at pagsuporta sa aking channel at Facebook. So maraming salamat po. Bless.